Hello guys, good afternoon. Ako po si Jessica Roca Corva, nakatira po sa Mina, Palimbang, Sultan Kudarat. Kami po yung nagtanim ng mais. Gumamit kami ng 3G Foliar. Maganda siya. Yung sa 35 days, lumaki talaga siya. Umabot siya ng 7 feet to 9 feet ang tatangkad nila. Tapos yung katawan ng mais, ang lalaki din yung bunga. Yung iba, dalawa, may tatlo. Maganda talaga yung epekto ng 3G kasi kita nyo itong bunga niya. Malalaki yung mga bunga ng mais. Yung edad ng mais namin, 88 days na. Malapit na kami mag-harvest. Ang lalaki talaga ng mga bunga kapag gumamit ka ng 3G Foliar. Dalawang red cup at saka isang green cup niya. Kaya ito yung kalabasan ng mais. Ang lalaki talaga ng bunga niya. Hindi ka malulugi sa bunga niya kasi ang lalaki talaga. At salamat na lang din sa 3G Foliar. Nagtry kami, then gumamit kami ng 3G yung nakita namin sa Facebook. At salamat sa 3G Foliar at lumaki yung mais namin at maraming bunga. Ang lalaki talaga. Salamat po sa 3G. At least gumamit kayo ng ganito, at least kikita kayo ng malaki. Salamat po sa 3G Foliar.